Sir Aslang, bawal ba ang may sira ang ngipin pag nag-dental examination na? Para sa mga bago, ang pinag-uusapan namin ngayon ay yung P N P A Cadet Processing. Not necessarily, pag may problema yung ngipin mo or may sira, ay hindi ka na pwede mag-dental examination. Lahat ng nakapasa sa phase one or yung P N P A examination, lahat sila mag-undergo ng phase two. At sa loob ng phase two ay yung dental examination. So lahat kayo magte-test. Dalawa lang ang pwedeng mangyari sa inyo. It's either disqualified kayo or for compliance. Pagdating naman sa disqualification, hindi ko sa inyo masasabi kung ano yung mga disqualified na ngipin. Ang credible lang na magsabi niyan sa inyo ay yung mga taga-health service, lalong-lalo na yung mga dentista na mga nagtetest sa mga aspiring cadets. Then pagdating naman sa compliance, share ko na lang sa inyo yung mga naging experience ko. Ang binigay sa akin, cleaning, pasta, and removal of impacted wisdom tooth. Sa mga classmate ko naman, ang kwento nila, meron silang compliance na dentures or postiso. So yun lang, sana makatulong itong sinabi ko sa'yo. Good luck!